Hello po, sir.
Hello po, Ate Emy. Kitang-kita na yung beauty po ninyo.
<laughs> Naglalaba po ako, sir.
Ay, naglalaba po kayo?
Salamat po.
Ano naman yung pakiramdam mo kanina, tita, nung nakita mo makukuha mo yung five hundred?
Ay, sir. Ang saya ko po, sir, kasi napili ako. Ngayon pa lang ako naka-fill up ng form.
Ah, ngayon lang?
<laughs> Naglalaba po ako, sir.
Hindi, hindi.
Salamat.
Buti naman nasundan ninyo.
Kaya nga po, sir. Salam- salamat, sir. Marami kang natutulungan. Kaya, ayun, nag, ano po ako, hindi nga po ako marunong mag-fill up ng form. Ngayon, panay po yung pindot ko ng ano ko.
Pero ngayon,
Ayun, nakuha ko po. <laughs>
ayun, dahil nakuha nyo yan, may reward po kayo, may five hundred, oh. <laughs>
Salamat po, sir. Pambili po ng bigas yan, sir.
Ayan. Oh, taga saan po si Tita Emy?
Bicol, Legazpi, Albay po, sir.
Okay, ano yung bibilihin nyo po sa panalo nyo?
Bigas po, sir.
Wow! Mayroon na kayong pambigas po. Ayan.
Yes po.
Ano na masasabi nyo kay Samdotvlog po?
Salamat po ng marami sa blessings mo, sir. Sana marami ka pang mat- matulungan. Nakita ko marami kang natutulungan, sir.
Opo, opo.
Kaya, salamat po.
Maraming salamat po sa iyo, Tita Emy.
Yes, sir.
Congratulations po sa iyo, Tita.
Yes po, sir. Salamat po, sir.
Ayan. Magkakaroon ka na ng commercial sa Tikoy T V po. Ah! <laughs>
More blessings po, sir.
Sala- salamat po sa iyo, Tita.
Salamat po.
Thank you so much. Congratulations po.
Salamat po.
Okay. Unlimited.
Bye-bye po.
Malay nyo. Malay nyo, manalo, manalo na naman kayo. Mabunot na naman yung pangalan nyo. Hindi nyo lang alam.
Po, sana po sa uulitin po, sir.
Okay po, Tita. Okay, bye-bye.
Bye-bye po, sir. Salamat po.
Eh, walang anuman. Okay, bye.